Magandang araw po. Ako po ulit si R P, the Gym Depot. So, meron naman po tayong other proof of completion. So, makikita nyo, siksik, liglig, umaapaw na naman po yung mga order sa atin. So, nagpapasalamat po talaga kami sa lahat ng mga kliyente na nagtiwala sa atin at sa mga kliyente ngayon na patuloy na umu-order sa atin. So, magandang kwento kasi ito. Excited ako dito sa ano, sa proof of completion natin for today. Uh, ito po ay para kay Sir Mario Bragais ng Santa Ana, Manila. Kaya ako medyo excited dito sa, sa topic natin na to kasi again, si Sir Mario po is uh, an O F W. So nagtatrabaho po siya sa ibang bansa at natutuwa ako pagka may mga pagkakataong ganito na alam nyo sa maliit na effort na ginagawa natin through uh, paggawa ng video sa, sa YouTube, nakakapag-impluwensya tayo ng mga tao na makapagplano ng kanilang uh, finances. So, kagaya nung mga nakikita nyo na mga videos natin about sa mga O F W, so nakatok natin si Sir Mario. So, nakumbinsi natin, isa siya doon sa mga ilan na nakumbinsi natin na pagplanuhan yung future. Uh, at isa sa pinakamaganda na business na pwedeng pasukan na isang O F W at ng ibang mga klaseng pangamata, mga tao is yung uh, gym business. So, pumunta sila Sir Mario dito kasama yung wife niya. Napag-usapan namin yung about sa, sa mga gym business. So, ngayon, nag-abroad po siya. Pero ang gusto niya kasi, balang araw, darating yung panahon na mag-, nagkakaedad na siya, titigil siya sa, sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Pero pag tumigil siya sa pagtatrabaho sa ibang bansa, pag, pagbalik niya ng Pilipinas, may nag-iintay sa kanya na isang negosyo na kayang bumuhay sa pamilya nila. So, natutuwa ako kasi ilan na yung mga nakikita natin na mga kliyente natin na O F W na kumukuha sa atin ng mga uh, gym equipment para magtayo ng gym business. Kasi kagaya ng mga napapanood nyo, lalo na yung isang beses, uh, nakakalungkot yung ginawa natin na reels na may na-feature na isang O F W from Singapore, babae siya. So, namamasukan siya sa, sa ibang bansa. So, uh, doon siya nagtagal sa ibang bansa para makapag-provide sa pamilya niya. Pero unfortunately, pag uwi niya sa Pilipinas, dahil hindi siya nakapagpundar para sa sarili niya, nag-iba yung trato ng pamilya niya, ng mga anak niya. So, yun yung nakakalungkot. So, dito, ang kagandahan kasi sa gym business na to, although uh, ang, ang, ano, ang, ang, ang long term na goal mo is makapag-provide to ng security na bubuhay sa inyo pagtanda mo, pero ito, parte pa rin dito sa plano na to yung mga anak mo. Bakit? Kasi Oo, uh, ang goal natin dito sa gym business is makapag-provide sa atin ng pang-araw-araw na, na kabuhayan natin, na pangkain natin, panggastos natin. Pero eventually, dahil nga pangmatagalan po tong business na to, ah, kahit na matapos na yung pagtatrabaho mo, nagretiro ka, at eventually kung papano tayo sa mundo, tong business na to, maiiwan natin to sa mga anak natin. So maganda, mag, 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 maganda tong business na to dahil hindi lang to para sa'yo. Maipapamana mo pa to para sa mga anak mo. And speaking of mga anak, may kliyente tayo si Sir Robert. So naitanong niya sa atin yon. Um, uh, ang maganda ito, gagraduate kasi yung ano, yung anak ni Sir Robert sa college. So iniisip niya noon, ba- ba- bago kasi, bago niya pa ako napanood sa YouTube, ang plano niya kasi is magre-reward siya doon sa anak niya, bigyan ng kotse, parang pang ano, pang uh, parang gift sa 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 pag-graduate sa college. Pero napanood niya yung YouTube natin, tapos yung isa sa mga topic natin noon is about doon sa sa mga anak na instead of giving nga ng mga gifts na kagaya niyan, bakit hindi turuan natin sila na mabuhay para sa sarili nila? Total, graduate na sila ng college at matu- mat, ma, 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 maipapractice na nila kung ano yung natutunan nila sa college. So bakit hindi bigyan natin sila ng isang negosyo na kaya nilang uh, i-manage? Kasi magandang idea talaga na magbigay ng negosyo sa mga anak. Pero pag minsan, uh, dahil sa kamamadali natin at gusto na, kagustuhan natin maibigay sa mga anak natin yung negosyo, hindi natin naiisip kung anong negosyo yung maganda at madali para sa kanila. Kasi ang problema rito, may mga times na nakikiuso lang tayo kung ano yung uso ngayon, kagaya ng mga milk tea, sangyup, yung mga ganong klaseng business. Pero ang problema doon, kung magmamadali tayo ibigay yung mga businesses na yon sa mga anak natin, baka mag-fail. At ang problema, pag nag-fail yung first business, which is kalimitan gano'n na nangyayari, kung mag-fail yung first business, nagkakaroon ng di magandang ano, na experience yung mga tao, yung mga yung anak natin o ibang mga tao. Kaya natuto, nangyayari tuloy, imbes na magpursige sila, magtayo pa ng ibang business, tatrabaho na lang sila, play safe, di ba? So, ang maganda kasi niya, bago mo bigyan ng negosyo yung anak mo, siguraduhin mo na matutulungan mo siya, mai-guide siya para maging successful. Para nang sa ganun, kung maging successful yung first venture niya, is magtutuloy-tuloy pa ito. Kumbaga lalo pang lalakas ang loob yung mga bata, yung mga anak natin na magnegosyo. So, uh, hindi masama na magbigay ng gift sa mga bata.
Hindi rin magand-, hindi rin masama na magbigay ng negosyo as gift sa mga bata, pero mas maganda kung yung negosyo na maibibigay natin doon sa mga anak natin is kahit papaano maigagarantiyan natin or malaki yung possibility na magsasucceed. Nang sa ganun, imbes na madala sila doon sa mga, doon sa ginawa natin, sa pagbibigay natin, imbes na madala sila kasi nag-fail, is mas lalo sila mamomotivate kasi naging successful. So, itong, itong gym business na to, kagaya na sabi ko, napakalaki ng potensyal, uh, para kumita yung isang tao, yung isang mamumuhunan. Pero mas malaki yung potensyal na kumita ang gym business kung may taong nagga-guide para sa mga tao na to pagpasok sa gym business. So doon po papasok yun yung Gym Depot. Yung sinasabi ko palagi na si Gym Depot, hindi lang, uh, quality gym equipment yung aming dinideliver. Ang dinideliver namin sa inyo, ang binibili nyo sa amin is gym business. At yun yung binibigay ko sa inyo. So, doon nyo kami maikukumpara sa ibang mga, uh, fabricators na nagbebenta lang ng equipment. Sa amin po, panoorin nyo yung mga videos namin. Lagi po kaming nagga-guide, nagpapaalala, at nagtuturo kung ano yung dapat gawin ng isang mamumuhunan sa isang gym, gym business. So, doon nyo po maaasahan ang Gym Depot. So, by the way, bago ko po, uh, ituloy yung topic natin, isa-isahin na muna natin yung, ano, yung mga gamit ni Sir Mario Bragais. So, itong kay Sir Mario kasi, basically, package A to, na merong konting inalis lang siya at may dinagdag. So anyway, isa-isahin natin. Kasi maganda na mai-discuss ko rin sa inyo yung mga bagong features ng mga equipment natin. So Sir Mario, ito po yung inyong order. So meron siyang leg curl, leg extension. Meron siyang five to forty na dumbbells, up bench, inclined bench press, tapos uh, meron siyang flat uh, decline. So ito pong bench press na to, nako-convert to easily sa, sa flat bench na nagagawang decline. Tapos, kung di ako nagkakamali, tinanggal din yung uh, uh, preacher curl, pero nagdagdag ng uh, leg press. So ito pong leg press is wala sa package A, pero naglagay pa rin si Sir Mario. Plus, ito, ito ako nagsuggest nito. So ito yung uh, assisted squat with standing calves. So nabago na po yung design, design natin dito sa, sa machine na to. So basically, ano siya eh? Uh, assisted squat.
So, maganda rito kasi, kay beginner ka, kay, kay, ad-, kay advanced ka, malaking bagay ito kasi uh, very, very safe po ito. Ito yung sinasabi ko, just in case na, kunyari, nag-lock na yung paa mo at hindi mo na kaya, hindi ka po madadaganan nito. So hanggang dito lang po ito. So hindi ka madad, hindi ka mai-injured, hindi ka madadamage. So yun yung kagandahan nito. So aside from sa assisted squat, so pwede rin siyang standing calves. At pwera doon, nilagyan natin ng handle kasi ngayon to. So itong handle na to, sa ganitong posisyon, pwede kang mag-shoulder press. Tapos, isa sa mga paborito ko exercise na ginagawa to dito. Plus, pwede ka rin mag-rowing dito. So, ang kagandahan dito, pag ako nagro-row, kita mo yung range of motion ko, yung wrist ko, hindi siya bumabaluktot. So, sumusunod yung machine sa range of motion mo. Promise, pagka, pagka ganun exercise ang ginagawa ko, ramdam na ramdam ko dito sa lats ko, masakit. Which is bihira pag minsan, pag minsan sa lats, dito lang sa taas, pero hindi umaabot sa, sa baba. So yun ang kagandahan kasi no, para ma- ma-achieve mo yung V-cut sa, sa katawan mo, maganda malaki yung lats mo. Pero yung iba kasi dito lang sa taas malaki. Pero dito sa baba, hindi gaano yung nagka-curve. So mas maganda yung pagka-V mo mula sa taas hanggang baba. So magandang uh, pang-workout po ito. So, meron din po tayo super rack with crossover. Yung super rack with crossover, may lat pull down, selectorize po yung order nila, squat rack at crossover. Pero, malamang, ito yung napansin nyo ngayon, yung ating bagong J-hook. So last month, nag-feature tayo, tinest natin yung uh, capacity ng isang J-hook na ganito. So, nakakatuwa po kasi na, na makita ngayon. Kasi, lagi naman, hindi, hindi, hindi po ako nagkulang lagi sa pagpansin doon sa mga imported na gym equipments, di ba? So, ang daming bumabaha sa Pilipinas niyan, medyo mahal siya. Pero at least, sabi ko nga, dito sa mga bagong designs natin sa mga rack, kagaya nito sa, sa, sa super rack, sa mga bench press, yung yellow na J-hook na yung gamit natin. So kung di nyo pa napanood yung video kung paano natin uh, tinetesting to, uh, panoorin nyo po yung video na yun. Na i-test natin up to three hundred pounds na hindi natinag yung, yung mga rack na bagong gawa natin. So natutuwa po ako doon sa, sa bagong addition, bagong design na mga ginawa natin. So nalimutan ko eh, uh, kung ano yung first name ni Sir Pasco sa ano sa Bac-, sa, sa Bacolod. So nag-inquire siya about doon sa ano sa rack natin. So sir, ito na yung ano, yung first na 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 delivery natin using yung uh, J-hook na to. So Sir Mario, kayo po yung kauna-unahan de-delivery natin ngayon using itong mga uh, J-hook na to. So pag-deliver nito sa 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 gym nyo. Magmumukhang imported yung mga gamit nyo. Pwede ka, yun ang kagandahan sa, sa mga ginagawa natin ngayon. Mukhang imported, pero mas matibay sa imported, gawang lokal, at higit sa lahat, Pilipino ang nakikinabang dito, hindi ibang, hindi banyaga. So, ang mga gumawa nito, Pilipino, nakinabang dito, Pilipino. At nagpapasalamat kami sa mga kagaya ni Sir Mario na nagtitiwala sa Gym Depot. Kung mapapansin nyo, ilan po yung mga deliveries natin yan. Luzon, Visayas, Mindanao po ang mga deliveries natin. At uh, yun po yung pinakamalaking pagpapasalamat ng mga tao ko at ako po sa patuloy na pagtitiwala nyo sa amin sa Gym Depot. Ako po, Lisa R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.